Kung naglalaro ka ng Brookhaven, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe. Kaya tara, samahan niyo ko. Tao po! Pabili nga pong burger na walang patty.
Hoy, nauna ako sa'yo. Pabili-bili ka dyan, eh mas nauna akong umorder sa'yo. Doon ka sa far far away o black.
Grabe naman kayo manlait, madam. Akala ko kasi nagpapaganda lang kayo dyan eh. Kaya pagpasok ko, ma-order agad ako.
Boss, sumasagot ka pa? Gusto mo pakulong kita? Umalis ka sa harap ko. Ginigigil mo ko. Chupi.
Grabe naman yung babaeng yun, napakasungit.
La la la. Hoy, umalis ka dyan.
Napakataray ba ng babaeng yun? May araw ka rin sa akin. Akala mo kung sino. Pangit naman ng sasakyan, mas maganda yung akin. Hindi pwedeng ginaganon mo ako, babawi ako sa'yo. Hintayin mo ang ganti ng oblak na to. Akala mo ah. Rar. Tuturuan kita ng leksyon. Napakayabang ng babae yun. Buti alam ko kung saan nakatira yun. Malapit lang yung bahay nun dito sa bahay ko. Hintayin mo at bibigyan kita ng leksyon. Bibili lang naman ako ng burger na gusto ko. Kung ano-ano na yung sinasabi sa akin. Ngayon, tignan natin kung makakapalag ka. Hindi ba niya alam na member ako ng gang? Lagot ka ngayon sa akin. Ang plano natin, tatakutin natin siya tapos hihingian natin siya ng pera. Pagagawa natin sa kanya yung mga nakakatawang bagay, gaya ng pagsisit up, gaya ng pagsasayaw. Sige, tignan natin yung yabang mo ngayong babae ka. Tara at puntahan na natin siya. Sana wala siyang kasama, pero sa tingin ko wala naman siyang kasama dun sa bahay niya. Kasi wala naman ako nakikita na kasama niya pag umuwi siya sa kanila. Kaya siguro solo lang siya sa kanila. Lagot ka ngayon sa akin. Iintayin kong maggabi tsaka kita pupuntahan. Tara at ikutan natin siya. O, sige, tawa-tawa ka ngayon ha. Lagot ka sa akin mamaya. At eto na nga ang hinihintay ko, gabi na. Lagot ka ngayon. Nagkamali ka ng binangga. Hindi naman kasi kita inaano, eh, ginanyan mo ko. Ngayon ang ganti ko. Araw ko po, sarado yung likod. Naku po, kailangan ko mag-doorbell sa kanya. Tara, punta tayo sa unahan para mag-doorbell. Paglabas niya, tututukan natin siya ng baril para hindi na siya makapalag at itaas niya ang kanyang dalawang kamay. Magpapanggap tayong delivery boy. Ay hindi, pangit-pangit. Magdo-doorbell tayo dito at magtatago tayo sa gilid at tututukan natin siya ng baril. Yun yung plano natin. Sana effective yung gagawin natin. Ayun na siya, bumababa na siya. Lagot ka ngayon sa akin. Kala mong babae ka, napakasungit mo ha. Ang tagal naman bumaba nito. Ang tagal mo magbukas ng pinto. Wait na natin, ayun na siya. Ayun na siya, ayun na siya. Hoy, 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 hoy. Taas mo kamay mo. Taas mo kamay mo. Hold up to.
Hala, boss, wala kang makukuha sa akin. Nakuha na niya lahat. Eme.
Ah, talagang humuhugot ka pa. Pasok doon, pasok doon.
Hala, boss, wala ka talaga makukuha sa akin. Wala akong pera. Meron ako dito, rep, sa'yo na. Tsaka yung binigay niyang teddy bear na malungkot.
Anong teddy bear na malungkot? Hindi, hindi yun yung kailangan ko.
Eh, anong kailangan mo?
Mag-jumping jacks ka dyan na isang milyon.
Grabe ka naman, boss. Isang milyon.
Ang dami mo reklamo, magsayaw ka dyan. Magsayaw ka sa harap ko.
Ano pong sayaw?
Kahit na ano. Yan, di ba mukha kang ewan?
Grabe naman kayo, boss.
Yan, diyan ka naman magsayaw, diyan ka magsayaw. Dalit, ibibidyo ko to. Makulit ka ah.
Boss, tama na. Pagod na ako.
Anong tama na hindi, magsayaw ka dyan. O, ganito na lang, sumunod ka sa akin. O, mag-akyat baba ka dito sa may hagdan nyo. Mga five million na beses.
Hala, boss, di ko kaya yun. Ang dami nun.
Huwag ka magreklamo, sundin mo ko. O, simulan mo na.
One,
Yan, magpabalik-balik ka dyan, makulit ka.
two,
Bilisan mo, ang bagal mo.
three. Boss, tama na. Pagod na ako.
O sige, bigyan mo na lang ako ng maraming pera, lahat ng pera mo.
Sige, boss. Tara dun sa taas.
Ibigay mo lahat ng pera mo, wag yung hindi, magagalit ako.
Opo, boss. Sayong sayo na lahat. Ito, boss. Sayo na to.
Mabait ka pala eh. Ngayon, momomopo ka.
Ha?
Wala, wala, halika dito sa baba. Ipagluto mo naman ako ng masarap na pagkain, hindi pa ako naghahapunan. Gusto ko yung pinaka the best na luto ah.
Wala, boss. Grabe ka naman. Pero sige. Bahala ka dyan. Susumbong kita sa pulis.
Hoy, bumalik ka dito. Takbuhin pala naman tong babaeng to. Napakasungit at tapang lang pero takbuhin oh. Sige, takbo, magsumbong ka, samahan pa kita. Ay, hindi pala pwede, makukulong ako. Teka, teka, ayoko na dito. Baka nga magsumbong tong babaeng to. Mukhang seryoso siya. Pero okay lang yun, nakaganti na ako sa kanya. Akala niya nagkamali siya ng binangga na kalaban. Mali siya ng binangga, dapat hindi ako. Sanay na to sa mga kalokohan kaya hindi niya magagawa sa akin yung mga ginagawa niya sa ibang tao. Diba? Nagkapera na ako. Nakaganti pa ako. Akala mo ah.